Huwag iba. Yan, Tara, tara.
Ay.
Tara mga kapapagayo. Bilisan mo. Wala hangin doon. Wait, dapat yan. Wait lang. Ah. Pag yun, nakatakot tayo.
<laughs> Boy, kaya pala ako'y gumanyan.
Uy, bawal na sa YouTube.
Ikaw nagpakita ng puwit. Boy, talahib yan. Talahib. Yan, yung kulay puti.
Hindi ko alam.
Talahib.
Ano ito, hangin? Papaparoon nga Teka.
Ay,
Papaparoon na.
ang lakas ng hangin.
Wait lang. Titignan ko lang kung saan ang hangin.
Lakas guys ng hangin. Parang gisimulan.
Okay, paparon guys.
Guys, guys, are boy. <laughs> Aregar.
Okay guys, tara muna dito sa isang paliparan natin. Down lang kasi paliparan natin.
Ako siyang cam naman.
Wala kasi. Saan kaya yung hangin?
Hindi ko alam.
Wait lang. Pupaparan, pupaparan. Oh.
Yo, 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 ang lakas guys. Lakas guys. Lakas. Kasi lakas kung paano ako mag... Lakas. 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 Ang galing. Oh, ang galing. Oh, ang galing. Ako guys ang cameraman.
Oh. Ayan boy. Dito tayo, dito tayo. Kami na, kami na.
Yan boss, yan boss. Ito po mga kalipad. Ang ating papagayo. Are, ang ating naghahawak ng papagayo. Sasabitan niya guys. Sasabitan. Yun ang papagayo.
Ayan po, ayan po, ayan po. Oh, ako na po ang cameraman. Oh. Yun oh. Gusto natin. Oh. Doon po ang bahay na nagsigaw sa amin kanina. Puntahan niyo po, barilin niyo po. Joke lang. Yan po, papagayo. Hawak mo muna, cameraman.
Thank you. Black. <laughs> Nag-black guys.
Boy, baka madala rin, boy. Baka madala.
Madadala guys.
Madadala ang ano.
May balat pag talaga guys. May balat, may tae.
Uy, huwag mo pakita yan.
Ang galing. <laughs> Yun.
Oh, yan.
Yun namin tinatambayan kaganina. Sinagawan lang kami ng ano, may bahay.
Huwag ka maingay, loko ka. Uy, huwag ka maingay.
Kaya ba'y nandidini kami?
Oh, yan.
Andidini. Yan.
Iniwanan ko po lang din eh. Basta i-show mo, i-show mo. Ayan po, iniwanan ko lang po ito. Walang tangaran. Joke lang. Ba't ko dinala yung halaman? Ito lang kalitar ah. Kalitar. Okay. Kasi ipakita mo. Okay to, kalitar. Pag ito nakita yung video, akin to. Ito yung binigay mo. Pakita mo. Yan.
Oh, puting.
Ganda.
Isa mo, isa mo. Isa mo, hindi kita.
Ayan. Ganda po. Maganit din po. Maganit.
Malapit lang po yan.
Ganda po. Ang ganda ang bigay talaga ni Kalitar.
Malayo, malapit lang po yan, guys.
Oo nga po.
Malapit.
Mga kabobohan. Malapit lang po to. Kukublayin ko lang po. Pupunta po ako sa isang paliparan.
Bong, yan po, yan po. Yan, bong.
Natapat po eh. Natapat. Kaya,
Natapat po sa amin.
bababa ako.
Batang inan. Oh, oh.
Bakit? Mainit.
Tang inan. Oh.
Mainit. Hindi. Yay mo. Huwag mo na itingin sa taas. Huwag na. Huwag mo na, boy. Huwag na, boy. Huwag na. Sa akin mo na lang ano.
Ito guys. Ito guys.
Yan.
Ito guys. Ito guys. <laughs>
Subscribe kayo. Like. And subscribe. Di pa ako marunong mag-edit. Kaya yun na lang. Bata pa kasi. Parang ka lang marunong mag-edit. Kung bata ka pa. Hindi ka naman. Oh, sakit ng kamay ko.
Oh shit, masakit daw ang kamay ni Bossing. Pati din ito guys ang paligid namin.
Yan, tara boy.
Paligid.
Ito, para.
Pati din dun nasa baba namin.
Tara. Tara.
Hansel, tae. Dine kami tatambay ngayon guys. Diyan. Di, oh.
Ipakita mo ako.
Diyan guys, diyan guys. Ito yung aking kasama. Padine. Yan, yan, yan. Palayo. Malayo na po ang aming narating.
Tapat mo sa akin.
Thank you guys sa panonood.
Ay, thank you.
Bakit?
Pinatay mo?
Hindi.
Wait lang, wait lang. Yan. Yan po, parang ka. Dito tayo. Yan po mga kapapagayo.
Yan po.
Kapapagayo.
3 times na po yan para makita nyo po ang aming paligid. Dito po. Dito po ito sa San Juan, Batangas. Talahiban 1.
Even first.
San Juan, Batangas.
Mahirap pala dito magpatayo, guys. Mahirap po.
Dumayo na kayo din eh.
Sige.
Para
Sige.
Ito guys, ang papagayo. Lilipad-lipad, lilipad-lipad. Are. Huwag nyo na lang guys pansinin ito. Huwag nyo guys itong papansinin. Ito lang papansinin nyo. Ito. Pati din namin paligid. Hindi lang tong tao. Hindi tong tao. Hindi nyo titinan. Are lang. Are lang.
Oh, yan na, yan na.
Kami lang.
Ito po, ang papagayo natin, oh. Yan na po, bibitawan ko lang po. Nadala po. Ganun pong kaganito rin.
Panahi po. Yun, nandoon ang panahi namin. Di napadiretso na sa langit.
Yan ko lang boy, tatangin na to.
Din lang po kami. Tambayan po namin. Ito po ang upuan.
Ano ko ito tatangin?
Ganun eh. Square na eh. Bagos ako po to.
Yan, okay na yan. Uy, laki na, laki na.
Guys.
Ah, ang daming guyam, boy.
Kaya nga, nakagat ako na isa.
Ang dami. Guys, ang daming guyam. I-sponsor niyo po ang guyam. Itapat mo sa akin, boy. Kasi itapat mo kasi sa akin. O, yan po, nakatangar po. Aka na. Ah, oh, boy. Kakat ko muna.
Mag-comment kayo. Ay,
Mag-comment kayo W Yael. Hindi W Speed, ah. Huwag kayo maggagawa ng edit na ganun.
guys, ang gawin yung
Okay, ito, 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 ito. 6, 7. Don't click that. Uy! Ito mo, pakita mo, pakita mo.
6, 7 3x unlucky!
Ah. Yan, nababa.
<laughs>
Nabitawan ko po. <laughs>
Ako po, si Ezekiel. Pugi-pugi ako. Pugi-pugi po ako.
Daming guyam. Di ka.
Kasi dami ng iyong ano. Guys, guys, nakulog guys. Nakulog.
Okay, cut mo ba?
Yun guys.
Yun na po, nababa ko na po.
Binaba na po ang papagayo. Ito po, 1 times.
Kukoblahin ko na po. Kukoblahin ko na po, kukoblahin.
Kokoblahin po. Ito po yung papagayo. Malayo po. Ari po. Kasi ganit lang po ng garni ka. Mga kalitar.
Yun na po, babay na po, napababa na po natin ang papagayo natin.
At kalitar.
Bye-bye! Kalitar! Panoodin mo to. Ganun lang. Pagayin muna tayo.
Papagayo guys. Aray guys, ang papagayo. Thank